Merienda tayo. Ito yung niluto namin. Bitso-bitso. Sa Bisaya ba bitso-bitso? Sa Ilonggo. Yan. Naisipan namin magluto. Kasi maulanin. <laughs> Ano? Sarap. Lagkit. Bitso-bitso sa mga Ilonggo. Ambot kung iya sa Manila kung ano to. <laughs> Di, ang sarap oh. Hawakan ko sana kaya lang lagkit eh. Empanada. Tapos siyempre, kape. Dahil isang araw na, mula pa kahapon yung ulan. At ang ulan. Nang tigil. Bumabaha na rin dyan banda sa baba sa amin. Kaya lang, mabilis naman pag umabot na sa garden yung tubig, siguro nabubuksan dun sa baba. Babaan nabubuksan. Banda rin sa may Sincrest. Kaya mabilis bumaba rin yung tubig. Kaya ingat-ingat lang din. Kaya yung nag-ikot ako doon, sabi ko malalim, maabot na ng baywang eh. Yung banda ron sa may pinakadulo sa may D128. Malalim na, baywang na. Kaya lang, sabi ko, pagka gusto nyong lumikas, pwede nyo pumunta, diretso na kayo doon kila Kagawad sa HQ ng Itna. Nag-ikot ako. Hanggang ngayon, hindi tumitigil yung ulan, no? Kaya merienda muna tayo. Sarap kasi, oh. Ah. Sarap. Oo naman. Empanada. Empanada naman. Ayan.
Yun, lumakas na naman yung ulan, oh. Oh guys, thank you. Maraming maraming salamat. <laughs> Wala na kundi merienda muna tayo habang tag-ulan. So God bless, guys. Thank you. God bless.